Tinilad-tilad ko na po itong ating lechon manok. Ito po isang malaking lechon manok na inilagay ko sa aking palamigan eh. Ngayon nilabas ko para maluto ko. Eh ngayon bubuhayin po natin para uminit-init ng kaunti. Ito po ang ilalahok natin sa ulam natin ngayon. Pinapula ko lang po ng konti at galing sa refrigerator eh, malamig. So ito, binuhay muna natin ha. O, tanggalin na natin. Ganyan. Kung hindi po lechon manok ang gagamitin nyo at talagang sariwang manok, eh, iprito nyo hanggang sa maluto. Ganire. Gagamitin ko po yung katitik na mantika ito, galing sa pinagprituhan ng manok. Mga dalawang kutsara. Gisa na po na tayo ng bawang pag mainit na yung mantika. Sibuyas, isabay na po natin. Maraming luya at saka kamatis. Sabay-sabay na. Lagyan ko po ng gabi. Wala akong patatas eh, para mas mura-mura ng konti. O, lutuin po natin yan hanggang sa mamula yung ating uh, bawang, sibuyas, kamatis at luya at bumango at maluto naman yung ating gabi. Mas mura po yata ang gabi sa atin kaysa sa patatas. Ano po ba? Magkano ba kilo ng gabi kaysa sa kilo ng patatas? Pakisagot nga at nang malaman ko para sa susunod na ako'y magluluto, eh, maging uh, sensitibo ako sa mga rekadong ilalagay natin. Baka nga gabi na lang ilagay ko pag nag-apritada ako eh. Ano sa tingin nyo? Pwede naman eh, di ba? Hmm. O ngayon, pagkatapos po ng tatlong minuto, luto na itong ating mga rekado dito. Lagyan ko ng pampapula at swerte po para mapula naman ng konti at hindi maputla yung lulutuin natin. Maganda yung may kulay eh. Konting paminta. Patisan nyo na. Patis lang po ang panghalo nito, dalawang kutsarang patis. Apat na tasa ng tubig. Pampalasa. Chicken cube po, isa lang. Kung ayaw nyo eh, okay lang. Takpan po natin at hayaan natin kumulo at maluto lalo yung gabi. O ayan po, kumukulo na. Murang gulay ang ilalagay ko, pechay na naman. Basta importante, malinis. Sariwa ang pechay nyo at hindi mabuhangin. Ilubog-lubog po natin ng konti ha. Isa ring mura-mura at nahihingi. Malunggay. Hanggat may malunggay pa po akong nabili, inuutik-utik ko eh. Ilalagay ko sa ulam. Maigi yung masustansya ang ulam natin. Pag mainit, masabaw, kahit anong gulay ilagay nyo, di po ba napapagkasya? Ganyan lang. Oh. Takpan po natin sandali. At yung apoy eh, hinaan natin. Ako, mainit pala yung hawakan, napaknot ako. <laughs> O ngayon, pagkatapos ng mga tatlumpung segundo, luto-luto na yung tangkay ng petsa, tsaka natin ilagay itong ating manok. Hmm, yan, ilubog-lubog lang natin ng konti. Nadadalas po ang pagluluto ko ng manok dahil ang manok po eh parang afford na afford ng bulsa natin kaysa po sa karning baboy eh. So may konting gulay lamang to, sinabawan natin.
Yun nga pong inilagay ko, hindi na patatas, gabi na lamang po. Sa tingin ko, mas mura-mura ng kaunti. Ayos po ba sa panlasa nyo? Nagustuhan nyo po ba? Ang mga rekado ay simple, madaling hanapin sa palengke, kayang-kaya po ng bulsa natin. Pagdating sa kusina ay madaling lutuin, hindi po yung nanguhulas tayo sa kusina. Basta magugustuhan nyo at ng pamilya nyo, yun po gagawin natin. Kayo po ang boss eh. Ron Bilaro!